Hello mga kababayan, samahan niyo ako mag-road trip papuntang Nuestra Señora de Gracia Church or sa kilalang tawag na Guadalupe Church sa Guadalupe, Makati City. Ang simbahang Nuestra Señora de Gracia, na kilala rin bilang Simbahang Guadalupe, pinaikli bilang NSDG, ay isang simbahang Baroque sa lungsod ng Makati, Pilipinas. Ang simbahan ng parokya at ang katabing monasteryo nito ay kasalukuyang pinangangasiwaan ng mga Praileng Augustinian ng lalawigan ng Santo Niño de Cebu. Saklaw ng teritoryo ng parokya ang San Carlos Seminary, ang Major Seminary ng Archdiocese of Manila at Our Lady of Guadalupe Minor Seminary. Ang simbahan ay mayroon ding katabing seminaryo, ang Monasterio de Guadalupe, na tumatanggap ng mga batang propesyonal para sa bokasyong pari at relihiyon. Ang simbahan ay isa sa pinakasikat na wedding venue sa Metro Manila.
Ang unang santuwaryo at monasteryo sa Guadalupe ay itinayo ni Simón Dantes. Ang pundasyong ito ay idineklara na domus formata o isang komunidad sa ilalim ng adbokasiya ng Our Lady of Grace sa pamamagitan ng isang provincial chapter noong ika-7 ng Marso taong 1601. Makalipas ang isang taon, ang komunidad sa Guadalupe ay nabigyan ng karapatang bumoto sa mga kabanata ng probinsya. Sa kabanatang ginanap noong ika-30 ng Nobyembre taong 1603, ang patroness, Our Lady of Grace ay pinalitan ng Our Lady of Guadalupe kasunod ng kahilingan ng ilang deboto at relihiyoso na mga tao na parangalan ang alaala ng Birheng Maria na pinarangalan sa Extremadura, Spain. Ang isang kahoy na replika ng rebulto ay dinala mula sa Espanya. Noong 1632, lumaganap ang debosyon dahil sa kalakalang galyon ng Maynila-Acapulco. Dumagsa ang mga deboto mula sa Espanya at Mexico sa santuwaryo ng Guadalupe upang magbigay galang sa Birhen. Ito ay naging isang nakagawian na kagandahang loob na ang mga autoridad ay napilitang maglagay ng isang landing dock sa paanan ng burol sa tabi ng ilog. Isang bahay na gawa sa kahoy at isang hagdan ng bato na humigit kumulang 100 hakbang ang itinayo upang mapaunlakan ang mga peregrino na hindi naman nabigo sa pagbibigay ng pera. Dahil sa taas nito, nag-aalok ang monasteryo ng magandang kondisyon sa kalusugan. Dinisenyo ito bilang Soul Recreation House para sa relihiyosong pamumuhay sa Maynila. Ang isang sagnay ng kabanata na ginanap noong 1716 ay nagbabawal sa mga relihiyoso na pumunta sa anumang iba pang bahay para sa kanilang mga bakasyon maliban sa Guadalupe. Ito ay pahingahan hindi lamang para sa mga relihiyoso kundi para din sa mga taong may pinakamataas na autoridad sa mga isla. Ang mataas na lokasyon nito ay naiiba sa mababang lupain ng Maynila. Noong 1853, ang monasteryo ay naging isang Domus Studiorum o House of Studies for Grammar upang mapagbigyan ang mga labis na estudyante ng monasteryo ng Maynila. Noong 1882, ang monasteryo ay ginawang asilo sa loob ng 3 taon upang paglagyan ng mga ulila ng mga biktima ng epidemya ng kolera noong 1882 sa Maynila, at noong 1885 ay nagsilbi itong Escuela de Artes y Oficios, na kung saan ang mga propesor ay ang magkapatid na San Pedro, Melchor at Gaspar. Sa iba pang pasilidad, mayroon itong palimbagan, na kalaunan ay inilipat sa asilo ng Malabon. Ang palimbagan na ito ay nawasak ng maglaon kasama ang Escuela de Artes ng Malabon noong Rebolusyong Pilipino. Mula noon, winasak ng mga likas na kalamidad at digmaan ang ilang bahagi ng istruktura ng relihiyon.
Ngunit sa patuloy na pagsisikap ng mga tao at ng Archdiocese, ito ay itinayong muli sa orihinal nitong anyo.